Guys, kaligo na naman sa dagat uli. Ay, init ng panahon. Katanghali ang tapat. Ligo ako sa dagat. Kaahon lang. Inom tayo ng ano guys, sabaw ng buko. Meron akong kinawit kanina. Oh. Ay, dami. Be! Sabrina! Gusto mo sabaw? Ayaw nung anak ko ng ano, sabaw ng buko. Putog na yung tiyan ko sa ano, sabaw ng buko, saka ano, kakakain. Ng kagandahan pag ano, may mga tanim. Mga tanim ng ano, tulad nito, nyog. So yung mga nyog na yan, yung mga punong nyog na yan, tanim pa yan ng papa namin sa kanong, uh, dito kasi dati, dito, itong area na to, dito nagbahay yung kapatid kong babae sa yung asawa niya. So naglipat na sila sa ano, sa may Uh, Talisay, Daet, Camarines Norte. So nandito na lang namamahala yung kapatid namin bunso na lalaki. So siya na yung namamahala dito sa mga nyogan dito. Yan, tulad niya, no? Bababa lang ng mga nyog. Doon sa unahan, matataas. Uh, ang hirap na manungkit. Bibihira lang naman. Ako lang ano dito. Malakas magbuko pag nakauwi. Saktuhan lang yung laman, no? Saktuhan lang. Yung binili pa nung asawa ko pag uwi namin dito sa bayan. Binili pa niya ito sa bayan, yung kudkuran. So gagawa sana kami ng buko salad. Ang problema, ang hirap ng ano dito, hirap ng yelo. Hirap makabili ng yelo. Nag-aagawan. Kaya hindi na, yung ano, ganun na lang. Pagbaak ng buko, yun na lang. Kainin na lang. Ito lang, oh. Hmm? Lambot. Lambot. Hmm? Saktuhan lang, oh. Kahit wala na, wala nang gatas. <clears throat> Huling kawit ko nito ng buko. Kasi, kasi sabi nung kapatid namin eh, tama na raw. Kasi dati, ang dami dito sa mga ano nito, may maraming bunga. So dum- nung linggo, dumating yung isa naming kapatid na nasa Capalonga, taga Capalonga, Camarines Norte, kasama yung mga anak. Ang dami nila. Pagdating dito, nagbuko kaagad. Halos tatlong puno yung nakunan nila ng buko.
Maya naman. Mamaya naman. Banlaw muna ako. Salamat guys. Salamat sa panonood ng aking mga video.